Yan ang malaki pa sa pangkulong. Malaki pa ako sa pangkulong. Yan ho ang pwedeng sabihin. Palakihan tayo ng barako. Ayan ho. Sakay, Cardo. Ay! Ay pag kumain at yumuko. Pag yumuko ho, ay hindi na ho kaya. Ay tingnan nyo naman. Ay! Ayan ho, mapakulay, mapakatawan, nasa kanya hong lahat. Ang isang tradisyonal ay garni ho ang original na kulay. Yan ho. Meron ho ang mga tradisyonal na hanggang ulo lamang ang brown. Pero ito si Cardo, ito ho talaga ang original at 100% quality. Yan ho. Sasabihin ni, yumabang naman si Rios. Yan ho, sino pag ho ang pupure? Di yung may-ari sa sariling alaga. Yan. Ito ho lamang ang aming sikreto. Trigo. Ipakita nyo inay, ilapit nyo. Yan. Trigo. Yan, darak. Darak, trigo. Yan ho ang pakain natin sa ating mga alagang kambing. Yan ho. Titistingin ho natin patakbuhin ng bangkulong kung kakayanin. Kaya are, pero sigurado sasalambaw. Dahil ho pag ahonin ng ating dadaanan, ay sasalambaw. Malaki ho ang inalaki ni Cardo. Simula noong ating isalta dito. Isang taon ho ang nakakalipas. Pero may inalaki pa pala ho siya.
Huwag nang tanggalin.
Yan. Cardo, saan tayo pupunta? Okay. Oh, ay tingnan nyo naman. <laughs> Oh. Magpakasta na ho, magpapakasta. 800 ho ang sampa ni Cardo. Dito ho lamang sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Oh, mabait pala ikaw. Ay di yun na, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang. Yo, no. Ayun ho, ipapasok na natin. Bye-bye. Patay na na. Pasok! Sik, sik! Sik, sik! Sik, sik! Ayan, quality quality yan. Barakohin. 5 months old. Ayan. Mamamangha kayo sa tatay nito, napakalaki.
Yan. Yan ho. At napakaganda ho ng mga paa niyan. Napakalalaki. At kanyang tainga malaki, mahaba, balingusan, maganda. At ang isa pa ho dyan ay ang kanyang puwitan ay hindi ho patilos. Para din sa baboy, lapad na lapad. Yan ho. Hindi masasayang ibibili nyo dyan, ang ibabayad nyo dyan. Talagang magandang gamitin. Ayan.